Nakalagak ang labi ni Mother Lily Monteverde sa thirty-eight Valencia Events Place, Quezon City, kung saan dinalaw siya ng mga showbiz personalities mula sa mga artista hanggang sa mga direktor na marami sa kanila ay binago ang mga buhay ng nag-iisang Mother Lily. The Philippines Showbiz List presents Showbiz Personalities na umattend sa burol ni Mother Lily Monteverde. Sa kanyang pagdalaw, ibinahagi ni Dina Bonnevie na sobrang lapit nila ni Mother Lily at muntik niya nang gamitin ang apelidong Monteverde bilang screen name, tanda ng kanilang malalim na koneksyon. Hindi naman mapigilan ni Ice Seguerra na maging emosyonal habang ikinikwento kung paano nagkaroon ng malaking epekto si Mother Lily sa kanilang buhay. Hindi lamang bilang isang producer kundi bilang isang taong may malasakit sa kanyang mga alaga. Sa kanyang pagdalaw, ibinahagi ni Joey Marquez ang kanyang taos-pusong pasasalamat at mga alaala tungkol kay Mother Lily na naging mahalagang bahagi ng kanyang karera sa industriya ng pelikula. Ayon kay Ricky Davao, malaki ang utang na loob niya sa namayapang producer dahil sa mga pagkakataong ibinigay nito sa kanyang karera. Pinuri din ni Ricky ang kabutihan ni Mother Lily sa pagbibigay ng pagkakataon sa mga bagong talento at sa pagtulong sa kanilang pag-unlad. Sa kanyang pagbisita, ibinahagi ni Direk Joel Lamangan ang kanyang malalim na pagdadalamhati sa pagkawala ng isa sa mga haligi ng pelikulang Pilipino. Ayon kay Direk Joel, napakalaking kawalan sa industriya ng pelikula ang pagpanaw ni Mother Lily. Sa kanyang pagbisita, hindi napigilan ni Eric Quizon ang maglaan ng oras upang magbigay pugay sa kabutihan at malasakit ni Mother Lily. Ayon sa kanya, malaki ang utang na loob niya kay Mother Lily dahil sa mga pagkakataong ibinigay nito sa kanya na nagbukas ng maraming pinto sa kanyang karera. Sa kanyang pagbisita sa burol, si Anjo Yllana ay nagbigay ng taos-pusong pahayag ng pasasalamat sa kabutihan ni Mother Lily. Ayon kay Anjo, malaking bahagi ng kanyang tagumpay sa showbiz ang naiuugnay niya sa oportunidad na ibinigay sa kanya ni Mother Lily. Hindi nakalimutan ni Direk Jose Javier Reyes ang mga tulong at pagkakataon na ibinigay sa kanya ni Mother Lily noong siya nagsisimula pa lamang sa industriya. Ang pagbisita ni Tessie Tomas ay isang simbolo ng respeto at pasasalamat para kay Mother Lily. Sa kanyang pagdalaw, ibinahagi ni Tessie ang kanyang mga alaala at karanasan kasama si Mother Lily. Ayon sa kanya, hindi niya malilimutan ang kabutihan at suporta na ibinigay sa kanya ni Mother Lily. Dumating sa burol si Eddie Gutierrez kasama ang kanyang kabiyak na si Annabel Rama. Inalala ni Eddie ang kanilang magagandang pagkakaibigan sa loob ng industriya at ang kontribusyon ni Mother Lily sa pag-unlad ng Philippine cinema. Si Annabel naman ay naglaan ng oras upang makipag-usap sa mga kaibigan, pamilya at mga kasamahan sa industriya at magbigay ng mga taus-pusong mensahe ng pakikiramay. Si Rufa na isa sa mga Regal Babies kasama ang kanyang mga magulang ay dumalaw sa burol. Ang kanyang pagbisita ay hindi lamang isang simpleng paggalang, kundi isang pagbibigay pugay sa isang tao na nagkaroon ng malalim na epekto sa kanyang karera at buhay.
Si Janine Gutierrez ay dumalaw sa burol kasama ang kanyang ina si Lotlot de Leon upang magbigay pugay, simpatya at pagdadalamhati. Sa kanilang pagbisita, hindi maitago ni Janine ang kanyang kalungkutan sa pagkawala ni Mother Lily. Ayon kay Janine, malaki ang utang na loob niya kay Mother Lily. Sa kanyang mensahe, ipinahayag ni Janine ang taos-pusong pasasalamat sa kabutihan ni Mother Lily. Si Tirso Cruz the third na matagal na kaibigan at kasamahan ni Mother Lily sa mundo ng showbiz ay hindi pinalampas ang pagkakataon na magbigay ng huling galang sa pumanaw na producer. Sa kanyang pagbisita, hindi lamang siya nagbigay ng pakikiramay sa pamilya ni Mother Lily, kundi naglaan din ng oras upang magbigay pugay sa kabutihan ng yumaong producer. Ang pagbisita ni Sunshine Cruz ay hindi lamang upang magbigay ng simpatya, kundi upang ipakita kanyang taos-pusong pagdadalamhati sa pagpanaw ni Mother Lily. Binigyang diin din ni Sunshine ang mga pagkakataong ibinigay sa kanya ni Mother Lily na naging daan sa kanyang tagumpay sa showbiz. Ang pagdalo ng dating senadora na si Grace Poe sa burol ay isang patuloy na kanyang paggalang kay Mother Lily. Ipinahayag ni Grace sa kanyang taos-pusong pakikiramay sa pamilya at mga kaibigan ni Mother Lily. Noong Martes ng gabi, dinalaw naman ng batikang direktor si Chito Roño ang burol upang magbigay ng huling respeto. Sa kanyang pagdalaw, inalala ni Direk Chito ang mga alaalang kanyang nabuo kasama si Mother Lily. Ang pagdalaw ni Senator Jinggoy Estrada sa burol ay nagbigay diin sa kanyang taos-pusong pakikiramay at pagdadalamhati sa pagpanaw ni Mother Lily. Ayon kay Senator Jinggoy, si Mother Lily ay hindi lamang isang producer, kundi isang tunay na taga-suporta at inspirasyon sa maraming mga artista. Sa kanyang pagbisita, hindi nakalimutang alalahanin ni Direk Rowell Santiago ang kabutihan at malasakit ni Mother Lily sa kanyang mga kasamahan sa industriya. Isang malalim na pasasalamat at pagpapahalaga naman ang ibinigay ni Senator Lito Lapid sa kanyang pagdalo sa burol. Ayon kay Senator Lito, hindi matatawaran ang kabutihan ni Mother Lily na sa kanyang buhay ay naging malaking bahagi sa pag-unlad ng kanyang karera. Dumalaw naman ang batikang direktor na si Elwood Perez sa burol upang ipahayag ang kanyang simpatya at pakikiramay sa pamilya ng yumaong producer. Si Senator Bong kasama ng kanyang asawang si Lani Mercado ay dumating sa burol ni Mother Lily upang ipahayag ang kanyang respeto at pagdadalamhati. Sa kanyang pagbisita, ibinahagi ni Senator Bong ang kanyang mga alaala kay Mother Lily at kung paano nito pinabuti ang kanyang karera sa showbiz. Ipinahayag ni Senator Bong ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa mga pagkakataon at suporta na ibinigay sa kanya ni Mother Lily. Ang pagbisita naman ni Lani Mercado sa burol ay nagbigay daan sa isang makabagdamdaming sandali kung saan ibinahagi niya kanyang simpatya at pagdadalamhati sa pagkawala ni Mother Lily. Si Troy Montero kasama ang kabiyak na si Aubrey Miles ay dumalaw sa burol upang magbigay ng kanilang paggalang, simpatya at pakikiramay. Sa kanilang pagdating sa burol, agad nilang binigyang pugay si Mother Lily sa pamamagitan ng isang tahimik na sandali ng panalangin at pag-alala.
Martes ng gabi, dumalaw naman ang batikang direktor na si Bobot Mortiz upang magbigay pugay. Ang kanyang pagdalo sa burol ay isang simbolo ng kanyang pagpapahalaga sa mga nagawa ni Mother Lily para sa industriya. Si Vhong Navarro ay dumalaw sa burol upang magbigay ng kanyang taos-pusong pugay at simpatya sa pagpanaw ni Mother Lily. Sa kanyang pagbisita, ipinahayag ni Vhong ang kanyang malalim na pasasalamat sa kabutihan at suporta na ipinakita ni Mother Lily sa kanya noong siya nagsisimula pa lamang sa kanyang karera. Sa kabila ng matinding kalungkutan, hindi nakalimutan ni Ogie Diaz na ipakita ang kanyang taos-pusong pakikiramay at paggalang sa burol. Sa kanyang pagbisita sa burol, ibinahagi ni Ogie ang kanyang mga alaala kasama si Mother Lily na nagsilbing inspirasyon hindi lamang sa kanyang mga kasamahan sa industriya kundi pati na rin sa kanya. Sa kanyang pagbisita, hindi lamang nagbigay ng condolence si Joel Torre kundi inalala rin ang mga kabutihan ni Mother Lily na nagkaroon ng malalim na epekto sa kanyang buhay at karera. Ayon kay Joel, si Mother Lily ay hindi lamang isang tagumpay na producer kundi isa ring mahalagang tao sa industriya ng pelikula. Isa sa mga hindi malilimutang aspeto ng buhay ni Mother Lily para kay Joel ay ang kanyang malasakit sa mga artist. Ibinahagi naman ni Ara Mina ang kanyang personal na karanasan kay Mother Lily na ayon sa kanya naging mahalagang bahagi ng kanyang tagumpay sa showbiz. Isa sa mga pinaka-memorable na aspeto ng kanilang relasyon ay ang pagbibigay ni Mother Lily ng isang mahalagang papel kay Ara sa pelikulang Mano Po, na naging daan upang makilala siya at magwagi ng isang prestihiyosong award. Kwento ni Ara, ang papel na yon ay hindi lamang basta-basta karakter, kundi isang pagsasalamin sa tunay na pagkatao ni Mother Lily. Dumalaw naman ang direktor at Sparkle consultant na si Johnny Manahan. Sa kanyang pagbisita, ibinahagi ni Direk Johnny ang kanyang mga alaala at pagpapahalaga sa kabutihan ni Mother Lily. Kasama ng iba pang mga direktor, nagtipon sila Direk Al Tantay upang alalahanin ang mga alaala nila kay Mother Lily na naging mahalagang bahagi ng kanilang mga karera. Sa kanyang pagdating, ipinahayag ni Rio Locsin ang kanyang malalim na pagdadalamhati sa pagpanaw ng isang mahalagang tao sa industriya na nagbigay ng malaking kontribusyon sa kanyang profesional na buhay. Sa kanyang pagbisita, ibinahagi ni Gina Alajar na malaki ang utang na loob niya kay Mother Lily, hindi lamang dahil sa mga pagkakataong ibinigay nito, kundi dahil din sa walang kondisyong suporta na ibinigay ni Mother Lily sa kanyang karera. Sa kanyang pagdalo, binanggit ni Gloria Diaz na si Mother Lily ay nagbigay sa kanya ng maraming oportunidad at suporta sa kanyang pag-usbong sa mundo ng showbiz. Sa kanyang pagdalaw sa burol, ipinahayag ni Snooky Serna ang kanyang taus-pusong simpatya at pakikiramay sa pamilya ni Mother Lily. Ayon sa kanya, para siyang nawala ng ina dahil ang pagmamahal at pag-aaruga na ibinigay ni Mother Lily sa kanya ay tulad ng isang tunay na ina. Matapos sa kanyang pagdating sa burol, hindi nakaligtas sa mata ng mga dumalo ang malalim na pighati ni Maricel Soriano. Ayon sa kanya, para sa kanya ang pagkamatay ni Mother Lily ay parang pagkawala ng isang ina. Sa katunayan, itinuturing niyang ikalawang ina si Mother Lily dahil sa malalim na relasyon nila. Pinayuhan at tinulungan siya ng producer sa mga pagkakataong kailangan niya ng suporta at binigyan siya ng mga oportunidad upang magtagumpay sa kanyang karera.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!